Dilaw yung yung pants.
Dilaw pants at saka white t-shirt.
Ito nga, sila Boogie to pare. Ito, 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 Jace. Sila Boogie to.
Kung nasa tayo bomba, andun lang yung mga yun. Kung bumabas sila O G sa ano, kung saan natin sila nakita.
Kaya ka, kaya ka, kaya ka, kaya ka, kaya ka.
Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Ito, ito.
Ayan na! Distansya ng konti! Distansya ng konti!
Ay, gagi.
<laughs> Gago! Ay, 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 ay!
Uy, patay ako par.
Putang ina mo! Putang ina mo!
Talsikan ng mga gago, talsikan ng mga tarantado, mga siraulo.
Sa isa.
Inipit lang yung boss eh.
Oh, baba ka barilan tayo. Ongoing, boy.
Ikaw na bahala sa akin, ako bahala sa'yo. Saan man makarating, basta sa malayo. Di ka bibitinin lalo pag magkasama tayo. Ikaw na bahala sa akin, tas ako bahala sa atin. Ikaw na bahala sa akin, ako bahala sa'yo. Saan man makarating, basta sa malayo. Di ka bibitinin lalo pag magkasama tayo. Ikaw na bahala sa akin, tas ako bahala sa atin. Iba na kapag nakahiga na, lalo tayo nagpapakilala, pinapaalala sa iba wala na, sila maniwala o hindi. Sa atin ay walang mas titindi pagka magkasama. Mga abala baliwala na, kung ito naman ang papagana. Ang makatabi ka sa gabi, gusto ko na samantalahin. Pagka magkasama sa garin, kahit saan tayo makarating, sigurado ako maligaya. Pagka tayong dalawa, di na mag-aalala. Kung ano man yung sa atin, atin lang. Kung may nasasabi, inggit lang sa atin yan. Huwag bigyan pansin kung nagpapapansin lang. Pagka magkakampi tayo, di tayo matitinag. Ikaw na bahala sa akin, ako bahala sa'yo. Saan man makarating, basta sa malayo. Di ka bibitinin lalo pag magkasama tayo.
Pinatay eh.
Ikaw na bahala sa akin, tas ako bahala sa atin. Ikaw na bahala sa akin, ako bahala sa'yo. Saan man makarating, basta sa malayo.
Ay, bossing.
Di ka bibitinin lalo pag magkasama tayo. Ikaw na bahala sa akin, tas ako bahala sa atin.
Meron pa dito paakyat.
Habang tumatagal sumasarap, sumasarap.
Pero, tangina na Oikawa.
Walang katulad, iba sa lahat.
Weirdo.
Di mo masisi ba't nagbababad. Hanggang huling patak pinipiga sinasagad. Sige, ka manggigil kahit tayo'y di galit.
Hello?
Mamahaling damit, kaso di gamit.
What?
Sa ilalim ng buwan, basta ng silhouette.
Ay.
Tapos mga tono gustong marinig.
Pababa pala pare.
Ah, ah. Sari-sari, gamit nating sinturon.
Sorry.
Pero para pantalon, di sa pantalon.
Ay!
Walang kaso, dalawa tayo makulong.
Napakasuntok.
Mga di maisigaw dun mo ibulong.
Uy, napatay. Uy, nag-teleport!
Ikaw na bahala Sa akin, ako bahala sa'yo. Saan man makarating, basta sa malayo. Di ka bibitinin lalo pag magkasama tayo.
Taas ng P O. Taas ng P O. Ako na mag-ano.
Ikaw na bahala sa akin, tas ako bahala sa atin.
Taas ng P O.
Ikaw na bahala sa akin, ako bahala sa'yo. Saan man makarating, basta sa malayo. Di ka bibitinin lalo pag magkasama tayo. Ikaw na bahala sa akin, tas ako bahala sa atin.